Hello, Leo, Sun, Moon, and Rising. Uh, ako po pala si Madam P at ito ang uh, reading natin, astrological reading for the sign of Leo. Be sure to check yung iyong sun sign, moon sign, and yung rising sign, especially yung rising sign mo, dahil ito yung mas magbibigay ng uh, messages sa'yo or pwedeng magbigay ng messages sa'yo. So Leo, start natin ang reading for you. Uh, by the way, bago ako magsimula, pa, pa-subscribe din po pala ako or pa-subscribe doon sa aking channel sa Facebook, Madam P. At yung page namin na yon, doon ka pwede mag-inquire ng personal reading. Ayan. And may mga pinopost din ako doon na guides na hindi ko naman pinopost dito sa YouTube. So, feel free to follow me there. Um, i-start na natin. Pa-comment ako dyan sa baba kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Kasi kahit po busy yung aking schedule, pag nakikita kong marami ang sumusuporta sa akin, nagaganahan akong mag-reading para sa inyo, no? Dahil parang nakikita ko ay marami ang nag-aabang sa akin. So, hopefully ay mag-comment ka dyan sa baba. Okay? Let's start, Leo. This is for Leo. Ang pag-uusapan kasi natin dito is yung pagpunta or pag, uh, pagpasok ng um, sun sa sign of Scorpio. Okay? So, ano yung maaaring maging effect nito sa'yo? So, Leo, uh, ikaw napaka-skillful mong tao. You are very talented. You are someone na, um, kumbaga, mad, kumbaga, ikaw ay inborn or born ka na na ganyan, na marami kang alam. You are, could be very artistic. Diba? And, alam mo, malaki ang maitutulong ng home. Ayan. And, by the start of this month, uh, by the start of this transit, I mean, no? By the way, ang transit na ito nangyayari October twenty-two. Ito na, habang nire-reading ko siya. October twenty-two, nasa si Sun ay nasa ano na, nasa Scorpio na. So, uh, papunta, uh, I mean, ang, ang end niya is November twenty-one. So, around this time, Magiging malaki ang tulong ng placement ni Sun pagdating sa way ng pakikipag-communicate mo. Okay? Pwedeng sa social media, pwedeng mas mapansin ka. And mga, mga later on, no? Uh, mga November, second week of November, mga ganyan, magiging malaki din ang tulong ng Sun dahil ito ay magbibigay ng pansin or shine naman pagdating sa iyong home or sa house. The problem nga lang dito is that around this time, si Sun nagkakaroon ng hindi magandang aspect or placement dahil nagkakaroon siya ng squaring with the two ruling planet ng Scorpio. Eh si Sun nasa Scorpio. Tapos yung ruling planet niya na Pluto and Mars is nagkakaroon ng hindi magandang aspect. So, ibig sabihin, pwedeng be careful pagdating sa uh, mga bagay na sinasabi mo online, mga nakaka-connect mo sa online, ayan, and mga pinopost mo sa social media, be careful, Leo, dahil pwedeng magkaroon ng malaking pagbabago dyan sa mga taong yan. If you are in a relationship, uh, sa taong nakamit mo sa online or may online communication conversation kayo, uh, high chance na magkaroon ng pagkaaway or hindi pagkakaintindihan. So, be very, very careful. Okay? Pwede may mga actions na gawain. And also, if you are guilty of you connecting with people online na hindi mo dapat makakonect or doing stuff online na hindi mo dapat gawain, be careful dahil pwedeng ito makita or malaman ng mga taong pinagbibigyan or mga taong sinisikretuhan mo. Okay? Kasi pwedeng magbigay attention or pansin sa kanila ito ngayon. You know? Sun in Scorpio, there are secrets na pwedeng malaman, makita, na magbibigay ng malaking transformation para sa'yo. Especially sa iyong work or career, pwedeng maapektuhan. Okay? Magbibigay ng big change para sa'yo yon.
Well, kung hindi mo naman uh, gusto yung mga nangyayari sa'yo with regards to your career, with regards to your life right now, there's a possibility din na mag-create ito ng tension. No? Pwedeng mas mapansin mo, hindi ko talaga to gusto eh. Ayoko ng ganito. And then there's a possibility of you na mag-take ng actions towards that. Na kailangan gawan mo ng action yung mga bagay na hindi mo talaga gusto. And uh, yeah, maybe some of you getting out of uh, your career, pag, paglipat ng trabaho or paglipat ng maybe even country para sa iba, no? Paglipat ng, pag-transfer ng tahanan. Kasi mas mapapansin nila or mas makikita nila na hindi ako masaya dito sa ginagawa ko, and there's a high chance na nandun yung, ay, ito na, gagawin ko na talaga. Dahil pwedeng matagal mo na yung napapansin or nakikita eh. Kaya lang pwedeng magkaroon ka ng lakas ng loob na gawin ito ngayon. Okay? And, uh, pagdating sa usaping spiritual, pwedeng malaki ang mabago sa'yo. Um, pwedeng yung iba, no? Ngayon-ngayon pa lang nadidiscover itong YouTube or uh, mga spiritual practices online, and pwedeng ito magbigay ng tulong sa'yo. Yan, hopefully, isa ako dun sa nakuha mong guide sa online para mabigyan ka ng guide sa iyong buhay. And uh, magkakaroon ng malaking pagbabago dito, no? Na pwedeng in the past, pwedeng hindi mo nagagawang um, makita because you are more inclined sa career or reality. Pwedeng mas nakafocus ka dun sa mga bagay na yon. But now, pwedeng magkaroon ng heightened connection or heightened uh, pansin dito sa sa iyong spirituality, sa usaping spiritual na, bag, na spirituality mo. Malaki din kasi ang tulong ng dreams mo. Be, be sure to connect with your dreams around this time dahil malaki ang pwedeng mai-message na makuha mo through your dreams. Especially itong si Mars mo kasi is nagkakaroon ng trining uh, with the planet of Neptune. And pwedeng mai-align ka talaga ng, um, ng, ng pangyayaring ito sa universe. No? The universe will help you na mas ma-align ka sa iyong purpose, sa kung ano ka talaga dapat or ano yung mga dapat mong matutunan sa mundo na makakatulong din naman sa'yo sa iyong development as a person. And lalo na sa usaping spiritual, then may, might be there is this message sa iyong dreams na matulungan ka na mai-align sa mga tamang tao at tamang direksyon sa buhay mo. Okay? Um, some of you, you, you might be, you know, kakatapos lang kasi ng yung full moon in Aries. Uh, kung ano man yung mga transformation na nangyari sa'yo. I can see a lot of healing na ginagawa mo ngayon. Um, if you want to share itong mga experiences mo sa iba para mas mag-guide din naman sila, matulungan sila, whether spiritually or yung particular knowledge mo lang na natutunan sa mga experiences mo na yan, pwedeng mas magawa mo yan around this time. So, may mga taong makakakonect ka, makakausap mo sila, and somehow makakatulong, makakatulong ka sa kanila para mas mabigyan sila ng clarity ng mga bagay na dapat baguhin sa sarili din nila para maging mas maayos ang buhay nila. Okay, so ma- malaki, malaki ang maitutulong mo sa kanila. So that's it for now. Thank you for watching. Hopefully, nabigyan kita ng magandang message and guidance for you. Um, thank you again. Sana ay na-appreciate mo. Mag-comment ka na lang dyan sa baba. If you want to book a personal reading, Madam P sa Facebook, pero hindi mo ako masa-search, mahirap i-search. Maganda, i-click mo na lang yung link sa description box or uh, ilagay mo, i-search mo sa Facebook, hashtag Virgo Philippines or hashtag Unicorn Princess Tarot. Walang space, yan. Na masa-search mo yan kasi may mga post ako na ginawa na nilagay ko yung mga hashtag na yan. So makikita mo ako doon. And that's it for now. Bye-bye. And I love you all.